Good morning sa ating lahat, Luzon, Visayas ug Mindanao, maayong buntag, maayong adlaw, maayong hapon kanatong tanan. Ako yawa intro ay. Mga palangga, madalas Tagalog tayo ngayon. Siya tag Bisaya di makasabot ng uban, pasti lang buhanga ay. Gamit ta og kan. Tirada tag Tagalog. Madalas nagreklamo ako minsan. Minsan, madalas, madalas minsan, no? Tungkol sa aking buhay na medyo napakahirap. Pero mga palangga, nung nakita ko tong kahoy na to, dito lang to sa may area ng ano, malapit sa may G M A station, no? Malapit sa EDSA, ah, di ba? Sa mga lahat, sa lahat ng mga nakasilong na dito mga riders, shout out sa inyo mga paps, no? Itong kahoy na to, tingnan niyo mabuti. Hindi kasi nagreklamo na napalibutan siya ng simento mga palangga. Pero tuwang-tuwa pa rin siya, no? Sumasayaw-sayaw pa rin yung kanyang mga dahon. Yan, tingnan niyo mabuti. Tinitigan ko yan. Simento lahat nakapalibot sa kanyang katawan. Kaya wala siyang magawa. Hindi siya nakakawala. Pero masaya siya. O, diba? Parang feeling niya hayahay pa rin siya. Wala siyang kareka, uh, wala siyang kareklamo-reklamo mga palangga. So, sana all. Ako naman, natuwa lang din ako at uh, napag-isip ng malalim. <laughs> O, diba? Ganyan. Tingin na lang tingin sa katawan niya. Hayahay naman siya sa tingin ko. Sigla siya. O, diba? Ah, mabilis ang kwento lang mga palangga. Galing sa Quezon City. Galing doon sa puno kung saan ako nakahintuan at sumilong. Nakatulong sa akin yung init na yon. Nabawasan ng init dahil doon sa puno ng kahoy, di ba? Ngayon, dito naman tayo sa Makati. Alam niyo naman, pabalik-balik na lang ako dito. At uh, pag nasa sentro ako ng Makati, gumagapang talaga ako dito papuntang uh, malapit sa Ayala Circuit, mga palangga. Kung alam niyo yung Ayala Malls dito sa may Circuit, Makati, malapit itong parisan na to. Itong parisan na to, pag nandito sa area ng Makati, kahit basta pag sinabi mo Makati, natatakam ako. Gumagapang ako papunta dito mga palangga kasi napakasarap po, kan, na, napakasarap ng kanilang uh, pares mga palangga. Sa lahat po ng nakakain na dito, shout out sa inyo mga palangga, no? Posible hindi rin kayo nasarapan. Pati si Tokoy Tokoy, wala akong maibigay sa kanya dahil walang buto yung aking kinakain. Puro laman kasi nga pares yung aking tinira. Nakadalawang kanin tayo dyan mga palangga sa sobrang sarap. Nag-extra ako dyan. Pagkatapos ko kumain dyan mga palangga, unahan ko na kayo. Nahirapan akong huminga sa sobrang busog ko mga palangga. Pero ganun pa man, kahit paano, wow na wow. O, di ba? Sarap ng ating subo dyan. Ooh, yummy. O, di ba? <laughs> Ganun lang mga palanggang buhay. So, dapat Walang susuko. Hanggat kayang labanan, laban. O, diba? <laughs> No surrender mga palangga. Um, so, surrender ka na pati lami. Ha? O, ang sarap ng kanyang uh, aking sinusubo dyan mga palangga. Sa totoo lang, napakasarap talaga. Napakalasa. Hindi lang sarap, no? Nandun yung lasa ng kanilang karne at yung kanilang, kanilang karne na ginagamit, karneng baka. Ang sarap ng pagkahiwa, ang sarap ng pagka-slice. Tama lang din yung lambot. Hindi sobrang lambot, hindi sobrang lapot. Wow! Classic talaga. Bye. Pinarami na kumot, <laughs>